Uy, kumusta? Happy New Year! At welcome back sa channel. Ngayon kasi, sa video na to, malalaman mo ang mga sikreto kung paano maimpluwensyahan ang mga tao at magamit to sa kahit anong sitwasyon. Sa dulo, baka ang mga kaibigan mo, office mates mo, o kahit sino magtatanong, "Paano mo nagawa yon?" Pero syempre, hindi mo kailangang sabihin sa kanila. Kasi sekreto lang natin to. Pero teka, bago tayo magsimula, isang paalala. Gamitin ang mga teknik na to ng maingat. Ito yung tipong malupit na skills na pwedeng magpa-alpha sa'yo sa kahit anong grupo. Pero kung sobra mong ginamit, baka magtapos ka bilang pinuno ng isang kulto. Diretso na tayo sa unang teknik, ang anchoring. Teka, siguradong magugustuhan mo to. Alright, punta na tayo sa unang technique, anchoring. Ito yung sikreto na parang may magic trick ka sa bulsa. Simple lang. Kapag na-associate mo ang isang emosyon sa isang bagay o sitwasyon, mas malaki ang chance na maimpluwensyahan mo ang reaksyon ng ibang tao. Ganito yon. Halimbawa, gusto mong magbenta ng kotse. Medyo nag-aalangan yung buyer sa presyo. Ang gagawin mo, gagamitin mo ang anchoring para makonect yung presyo sa isang positive na emosyon, like happiness or excitement. Pwede mong sabihin, "Alam mo, itong kotse na to ay parang rare gem. Sigurado akong magiging masaya ka dito. By the way, ang presyo niya ay 500,000 piso, pero pwede akong magbigay ng konting discount." Kita mo kung ano ang nangyari? Nauna kang nag-create ng good vibes bago mo binanggit yung presyo. Kaya ngayon, yung presyo na 500,000 piso na associate na sa positive emotions. Mas malaki ang chance na ma-feel nila na worth it ang deal. Another example, gusto mong yayain yung tropa mong manood ng concert. Medyo nag-aalangan siya kasi mahal ang ticket. Sasabihin mo, "Pare, grabe, ang galing ng band na to. Siguradong sobrang enjoy tayo dito. By the way, 5,000 piso ang ticket, pero may alam akong makakakuha tayo ng discount." Boom! Na-associate na yung concert sa excitement at good vibes, kaya mas malaki ang chance na sumama siya. Pero teka, paalala lang, huwag mong sosobrahan. Kapag obvious masyado na parang pinepeke mo ang positive vibes, baka magmukha kang manipulative. Ang goal dito, subtle lang, parang ninja moves ng utak. Ayaw mong maging yung office mate na laging iniiwasan kasi ang shady ng dating, di ba? Okay, move on tayo sa technique number 2, social proof. Simple lang to. Ang mga tao, mas malamang na sumunod o maniwala kapag nakita nilang ginagawa rin ng iba. Parang yung mindset na, kung ginagawa ng marami, siguro tama to. Ganito.
Kunyari, gusto mong kumbinsihin ang tropa mong kumain sa isang bagong restaurant. Pwede mong sabihin, "Alam mo, sobrang sikat ng restaurant na to. Ang dami kong kakilalang pumunta dito at sabi nila, sobrang sarap ng pagkain." Dahil sinabi mong sikat at maraming pumupunta, mas magiging curious sila at mas malamang na sumama sa'yo. Isa pa, halimbawa, may gusto kang bagong app na ipagamit sa office mates mo para sa trabaho. Pwede mong banggitin, "Alam nyo ba, ginagamit ito ng maraming kumpanya at sobrang nakatulong daw sa productivity nila." Ayun, mas malaki ang chance na gamitin nila dahil sa idea na maraming gumagamit na nito. So, ayun ang social proof. Kung hindi sigurado ang mga tao, ipakita mo lang na ginagawa rin to ng iba, instant credibility. Madali, di ba? Okay, dito na tayo sa Technique 3, Scarcity. Alam mo yung feeling na kapag kakaunti lang ang isang bagay, bigla itong nagmumukhang mas espesyal at mas gusto ng lahat. Yun ang scarcity. Kapag sinabi mong limitado ang supply or rare ang isang bagay, mas nagiging interesado ang tao. Halimbawa, nagbebenta ka ng produkto. Pwede mong sabihin, "Grabe, sobrang in demand nito. Kaunti na lang ang stock namin, baka maubusan ka kung hindi ka mag-decide agad." Boom! Agad na magkakaroon ng urgency sa isip ng customer at mas malaki ang chance na bumili sila agad. O kaya naman, may gusto kang pasamahin sa isang event. Pwede mong sabihin, "Alam mo, bihira lang mangyari to at limitado lang ang tickets. Kapag hindi ka sumama, baka pagsisihan mo." Ayan, biglang magkakaroon sila ng fear of missing out o FOMO, kaya mas malamang na pumayag sila. Pero ito ha, pro tip. Gamitin mo lang to kapag totoo. Kapag nahuli kang nag-iimbento lang ng scarcity, wala ka ng tiwala sa kanila. Ayaw natin ng ganyan. Kaya next time na gusto mong kumilos agad ang tao, gamitin mo ang power ng scarcity. Tandaan, kung rare ang isang bagay, mas malamang na habulin ito ng mga tao. Simple pero sobrang effective. Okay, Technique 5 na tayo. Mirroring. Ito yung tipong parang subtle copy-paste ng actions o vibes ng kausap mo. Ang mirroring, ginagawa mo para mag-build ng rapport at trust. Kapag naramdaman nilang parang same wavelength kayo, mas magiging open sila sa'yo. Ganito lang, kapag kausap mo ang isang tao, i-mirror mo ng konti ang body language, tono ng boses, o paraan ng pagsasalita nila. Halimbawa, kung medyo relaxed at soft-spoken sila, bagalan mo rin ang boses mo.
Kung animated sila at maraming hand gestures, dagdagan mo rin ng konting energy ang gestures mo. Example, gusto mong kumbinsihin ang office mate mo na suportahan ang project mo. Kung nakaupo siya ng relax at nakangiti, gawin mo rin, relax at approachable ka rin. Pero subtle lang ha, huwag mo namang gayahin lahat, baka isipin nilang ginagaya mo sila sa sobrang literal. Isa pang halimbawa, nasa business meeting ka at gusto mong mag-close ng deal. Kung gumagamit sila ng formal na tono, sundan mo yon. Pero kung medyo chill ang usapan, maging casual ka rin. Ang point dito, mas magiging comfortable sila sa'yo kasi parang vibes kayo. Reminder lang, dapat natural at hindi halata. Kapag sobra ang effort mo at napansin nilang ginagaya mo sila, baka mawalan sila ng tiwala sa'yo. Parang naka-weird vibe ka lang. Kaya ayon, gamitin ang mirroring para bumuo ng connection at trust. Subtle, smooth, at effective. Parang ninja moves ulit, pero this time, social ninja ka. Alright, nandito na tayo sa Technique 6, Liking. Simple lang to, mas malamang na maimpluwensyahan mo ang isang tao kung gusto o nirerespeto ka nila. At paano mo magagawa yon? Find common ground at i-build ang connection. Halimbawa, gusto mong makuha ang tiwala ng isang potential client. Pwede mong sabihin, "Napansin ko na mahilig ka rin pala sa hiking. Grabe, ang ganda sa Mount Pulag, di ba? Nakarating ka na ba?" Boom! Nakahanap ka na agad ng shared interest, kaya mas magiging comfortable sila sa'yo. Isa pang example, may gusto kang makuhang pabor sa office mate mo. Imbes na dumiretso ka agad, maghanap ka muna ng bagay na pwede mong i-compliment. "Ang galing ng presentation mo kanina. Na-inspire tuloy ako." Simple, pero effective. Once na nakuha mo ang positive connection, mas malamang na sumang-ayon sila sa hiling mo. Ang trick dito, dapat genuine. Huwag mong pilitin kung wala talagang common ground. Baka magmukha kang pilit o fake. Kahit simpleng bagay lang, basta totoo, sapat na para makabuo ng rapport. Tandaan, ang liking ay hindi lang tungkol sa pagiging mabait. Ito'y tungkol sa pagbuo ng connection. Kapag gusto ka ng tao, mas malaki ang chance na sasang-ayon sila sa'yo. Kaya kung pareho kayong mahilig sa kape, true crime, o kahit meme sharing, gamitin mo yon to your advantage. Okay, Technique 7 na tayo, Authority. Ito yung sikreto kung paano ka makakapagpakita ng kredibilidad at maipapakita mo na expert ka sa isang bagay.
Kapag iniisip ng mga tao na may authority ka sa isang topic, mas malamang na sundin nila ang sinasabi mo. Halimbawa, nasa trabaho ka at gusto mong kumbinsihin ang team mo na gumamit ng bagong workflow. Pwede mong sabihin, "Nag-research ako at sinubukan ko na ang iba't ibang methods. Base sa experience ko, itong workflow na to ang pinaka-effective." Sa ganitong paraan, pinapakita mo na alam mo ang sinasabi mo, kaya mas magiging willing sila na sundin ka. Isa pang example, nagbebenta ka ng produkto at gusto mong makuha ang tiwala ng customer. Pwede mong sabihin, "May 10 taon na akong experience sa ganitong industriya at sigurado ako na ang produktong ito ay makakatulong sa'yo." Ayun, automatic nilang iisipin na credible ka, kaya mas malaki ang chance na magtiwala sila sa'yo. Pro tip, hindi mo kailangang maging boss o may title para magamit ang authority. Kahit simpleng pagpapakita ng kaalaman, experience, o confidence sa sinasabi mo, sapat na. Basta maging genuine at huwag magmukhang arrogant. Tandaan, kapag nakuha mo ang respeto ng mga tao sa pamamagitan ng authority, mas madali silang makikinig at susunod sa'yo. So, gamitin mo ang expertise mo at ipakita na alam mo ang ginagawa mo. Confidence is key. Ngayon, pag-usapan naman natin ang Technique 8, Reciprocity. Simple lang ang prinsipyo nito. Kapag may ginawa kang mabuti para sa isang tao, madalas, pakiramdam nila may utang na loob sila sa'yo. Gusto nilang magbalik ng pabor kahit hindi mo hinihingi. Halimbawa, may project ka sa trabaho at gusto mong makahingi ng tulong sa office mate mo. Bago ka humiling, tulungan mo muna siya sa isang simpleng task. Pwede mong sabihin, "Mukhang busy ka dyan, gusto mo ba tulungan kita dito?" Kapag tinulungan mo siya, mas malamang na tatanggapin niya ang request mo sa susunod. Isa pang example, gusto mong kumbinsihin ang kapitbahay mo na pumayag sa isang favor. Pwede kang magdala ng pagkain o tulungan sila sa maliit na bagay tulad ng pag-alaga sa halaman nila habang wala sila. Pagbalik nila, mas malamang na hindi sila tatanggi kapag may hiling ka. Ang ganda ng reciprocity kasi hindi ito manipulative kung genuine ang approach mo. Hindi mo kailangang gumawa ng malalaking bagay. Kahit simpleng aksyon na nagpapakita ng malasakit, sapat na para maramdaman nilang gusto ka nilang gantihan ng kabutihan. So, kung gusto mong makuha ang suporta o tulong ng ibang tao, unahan mo na ng pabor. Sabi nga nila, what goes around, comes around. Kaya magtanim ka ng kabutihan at sigurado babalik yan sa'yo.
Okay, Technique 9 na tayo, the hidden agenda. Ito yung technique kung saan subtly mo ipinapahayag ang gusto mong mangyari nang hindi obvious na may hinihingi ka. Ang goal dito ay gawin nilang sariling desisyon ang isang bagay, kahit na ikaw talaga ang nagtulak sa kanila. Halimbawa, may favor kang gustong hilingin sa isang kaibigan. Imbis na diretsahan mong sabihin, "Subukan mo to. May favor sana ako, pero okay lang kung busy ka. Ayoko naman pilitin ka." Dahil sinabi mong walang pressure, mas malamang na kusa silang magsasabi ng, "Sige, ano yon?" At mas willing silang tumulong. Isa pang example, gusto mong hikayatin ang team mo na mag-implement ng bagong idea. Imbis na magmukhang bossy, pwede mong sabihin, "May naisip akong idea, pero gusto kong marinig muna ang opinion nyo. Kung ayaw nyo, okay lang naman." Sa ganitong paraan, mas malamang na maramdaman nilang sila ang may control at kusa silang sasang-ayon. Ang sikreto dito ay ang pagiging subtle. Huwag mong iparamdam na pinipilit mo sila o may hidden motive ka. Bigyan mo sila ng sense of freedom para isipin nila na sila ang pumili kahit na ikaw ang nagtulak ng desisyon. Tandaan, sa hidden agenda, hindi kailangan ng sobrang effort. Just a touch of psychology and a lot of smooth moves. Kung gusto mong makuha ang gusto mo, gawin itong parang sila ang nag-decide. Genius, di ba? Finally, Technique 10 na tayo. Absence and Appearance. Ito ang technique kung saan gagamitin mo ang timing at pagka-mysterious para makuha ang atensyon ng isang tao. Parang pa-hard to get vibes, pero strategic. Ganito. Ang idea dito ay mag-create ka ng absence para mapansin nila ang pagkawala mo. Halimbawa, kung madalas kang nakikihalubilo sa tropa o kakrush mo, bawasan mo muna ang interaction. Huwag masyadong available. Pwede mong baguhin ang routine mo, kumain sa ibang table, umupo sa ibang spot, o hindi muna mag-message. Kapag medyo na-miss na nila ang presence mo, dun ka biglang gumawa ng grand appearance. Pero huwag sobrang OA ha. Pwedeng simpleng pag-upo sa tabi nila, o kaya mag-initiate ng conversation na interesting or exciting. Ang goal ay maging memorable yung pagbabalik mo. Halimbawa, may gusto kang taong mapansin ka sa office. Kapag medyo tahimik ka sa team meetings ng ilang araw, tapos bigla kang nag-share ng solid na idea, magiging impactful yon. Bigla kang magiging focus ng attention. Kasi parang, "Uy, andito pala siya." Pero eto ha, huwag mong gawing over the top ang absence mo kasi baka isipin nilang wala ka nang pakialam o di ka interested. Sakto lang. Tamang balance ng pa-miss at wow factor. So, ayan. Absence and appearance, isang technique na simpleng gamitin, pero sobrang effective para mag-create ng intrigue at curiosity. Parang magic trick na ginawa mong social move.
So ayun na nga, tapos na tayo sa 10 powerful techniques na siguradong makakatulong sa'yo para maging master ng influence. Pero eto ang paalala, ang mga techniques na to ay tools lang. Depende sa'yo kung paano mo sila gagamitin. Pwede mong gamitin para mag-build ng positive connections, pero gamitin mo rin ng responsable, ha? Sa dulo ng araw, ang totoong impluwensya ay hindi lang nakabase sa kung gaano ka kagaling sa mga techniques na to. Ang tunay na power ay nanggagaling sa pagiging authentic at pagkakaroon ng malasakit sa iba. Kung nag-enjoy ka sa video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share na rin sa mga kakilala mong gusto ring matutunan ang mga sikreto ng influence. At kung may gusto kang idagdag o pag-usapan, i-comment mo lang sa baba. Salamat sa panonood at tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan, pero ang tamang paggamit nito ang magbibigay sa iyo ng respeto at tagumpay. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at Happy New Year!
Find your next victim. Close my eyes, addicting. Go find your next victim. Close my eyes, addicting.